Hello guys! Good morning! Welcome back sa YouTube channel, Mama Dakz. Ayan po guys, nandito naman po tayo sa labas. Siyempre, ayan, may hanger. Nakikita nyo na may hanger. Ibig sabihin niya po is naglalaba po tayo. Kahit umuulan, naglalaba po tayo habang yung dalawa po is pinaliligo ko. Tapos lang po namin mag-almusal. Tapos na po tayong magtrabaho sa loob. Nakapagligpit, nakapaghugas. At saka yun, lumabas po tayo dahil maglalaba nga kahit umuulan. Kasi para hindi po tayo matambakan. Pasensya na po dyan sa mga viewers ko na iba na ayaw po na palagi po akong naglalaba. Hindi po natin po yan maiiwasan. Dahil ako po yung magsasuffer pag hindi po ako maglaba. Tapos, ayan, kukunin po natin yung mga hinangir natin dahil tuyo na sila para naman po mayroon po natin magamit na hanger. Shout out po sa inyong lahat, mga silent viewers ko, viewers, subscriber. Thank you po sa panunood, sa hindi po pagsasawang manood sa vlog ko. Boring po. Wala po akong magagawa, wala po akong magagawa sa inyo kung manonood o hindi. Basta, ayun. Mag-vlog lang po tayo. At para naman po sa mga nagsusubaybay po sa akin, is makakasubaybay pa po sila sa mga ginagawa ko. Yan, umuulan. Pero hindi pa gaano, hindi pa tuyo yung ano, yung tuwalya kasi makapal. Hindi pa tuyo. Medyo tahimik po kami ngayon dahil si Sansan pumasok na. Si Pix is umalis. Nag-aasikaso ng ano, pagkuha ng in situ. Yun lang po yung life ko. Laba-laba. Natatapos na ang gawain sa loob ng bahay. Siyempre, dito naman po tayo sa labas.
Na kahit umuulan, maglaba lang po tayo para hindi po tayo matatambakan. Katulad kahapon, hindi po ako naglaba. Tapos yung uniform ni ano, ni Sansan na pang ibaba, yung jogging pants. Kasi hindi pa ako naglaba kahapon dahil kunti lang po yung labahan ko. Isinuot ko yung ano niya, jogging pants na pang PE. Miyerkules ngayon, PE nila. Kailangan isuot. Sinuot niya nung isang araw, mag-practice po silang magbanda. Eh, hindi po ako, sa linggo, hindi po ako naglaba kahapon. Yun. Sinuot niya yung hindi nalabhan. Sabi ko sa kanya, "Marami ka naman pangtalon, ba't yung pang PE uniform mo pa na jogging pants yung ginamit mo?" Sayang naman kung maglalaba tayo, kunti lang po yung labahan. Sayang yung kuryente at saka sabon. Pero hindi naman po madumi yun masyado. Pinahid-pahiran lang po ng ano, ng basang labakara. Yun, malinis na. Yung dalawa, pinaliligo ko po, ayun, naglalaro pa. Naglalaro pa sa CR. Pag sila lang po yung naliligo, matagal dahil sinasabayan ng laro. Yan, yung iba hindi pa talaga ano, tuyo kasi kahapon umulan. Hindi pa masyadong tuyo. Ibalik lang muna natin. Yung iba tuyo na, yung medyo manipis. Ibalik, ibalik. Ibalik kasi hindi pa tuyo. At syempre, meron po tayong nakasalang. Nakasalang po.
Hi guys!
Hi guys! Tapos na po kami maligo.
Tapos na po kaming maligo. Fresh na fresh na po kami.
Oh, fresh na fresh na po sila. Fresh na fresh yung news fresh. Kadi, kadi, kadi.
News fresh.
Yan, si Sia.
Yan pong shorts ko.
Ano, pinagpapawisan po tayo kahit ano, medyo umuulan dito sa amin. Yan lang po yung ano namin dito sa bahay. Magpasaway. Magpasaway ng magpasaway. Usa? Kung duwa. Usala, usukad la ito?
Oo.
Inaanuhan po tayo ng ano, ng princess natin kung anong katali yung buhok. Minamandaran.
<laughs> Bagat ka katawa, bagat yata sira. Yung katawa. Ate katawa, bagat yata sira.
Yan, nagpaka-cream po sila dahil naubos na po yung shampoo. Yan. Kumukulog po, kumukulog.
Yeah.
Pag nagklase na po, nag-umpisa na yung klase, guys. Ayan. Ganito na po yung mangyayari.
Oo.
Dubli-dubli na po ito dahil dalawa na po silang aanuhan natin na ayusan. Yan, ang ganda ni Sia. Kadi, Chrislyn.
Yan pong shorts ko.
Chrislyn naman. Kuat-kuan. Kuran, kaya taas ka.
Yeah.
Oh, pinapakita po niya yung suot niya. Yan po yan daw yung suot niya.
Yan po. Papi sir, papi sir.
Yung pang-itaas niya kay ate niya yan. Pati short sa ate niya yan. Maliit na. Yes, siya na yung nagsusuot.
Papi sir. May borsa pa ako.
Parehas kan siya sa
Ano gusto ko meron din pera.
Ha? Gusto niya daw yung meron daw <laughs> pira yung bulsa niya. <laughs> Maupo ka. <laughs>
Gusto ko. Magdako na ako.
Yeah, maghanap po tayo dito ng 25 centavos.
Kung makalaki na ako, magtatrabaho ako.
Oh, pag malaki na daw po siya, magtratrabaho na daw po siya, guys.
Katapos pag ano, pagtapos pag kung wala na
Magtratrabaho. Mabuti yan.
Magbabayad.
tayong pasok, magtatrabaho na tayo.
Pati pa ako. Wala din ako.
Ang gusto kong trabaho guys, teacher.
Teacher daw.
Antar.
Si Sia doktor daw.
Oh.
Ano ang gusto mong trabaho?
Teacher.
Teacher.
Sa akin, doktor.
Sa'yo ano? Sa'yo ano?
Doktor.
Doktor. Ang ganda ng mga pangarap niyo. Kaya mag-aral kayong mabuti.
Hindi na lang ako.
Para maano yung ano.
Kasi nahihiya ako.
Para parehas ako kay Tito Jing na doc.
Hindi na daw lang siya dahil nahihiya siya. Huwag mahiya.
Kasi dapat magpakatapang.
Si Mama, pulis.
Kailangan mag-aral ng mabuti para maabot yung mga pangarap niyo. Di ba?
Apo.
Si Mama, pulis po.
Para
Tapos ako pulis. Tapos si Papa, pulis. Tapos si Ate, pulis.
Hindi.
Tapos si...
Gusto ko lang teacher.
Tapos,
Teacher.
Para parehas kami ni Tito G.
pati ako.
Ano na lang, pati ikaw?
Teacher lang.
Teacher na lang daw para?
Kung malaki na ako, kung wala na akong klase, teacher na.
Oh, magti-teacher ka. Teacher daw siya. Ano kayo guys ha? At testigo po kayo mga guys ha, sa mga pangarap ng mga bata. Ayan. Gusto niya kanina doktor. Nagpalit po siya na magti-teacher na lang.
Pati si ate teacher.
Oh, pati daw kuno si ate, teacher.
Kami pong dalawa teacher.
Sige. Ayan, hindi po tayo matapos-tapos sa paglaba. Dahil lumakas yung ulan. Nag-ano pa po tayo. Nag-relax. Tapos nakausap yung mga magulang ng mga bata, ginamit yung cellphone. Kaya, yan. Balik po tayo sa pag-vlog. Pero nag-ano na lang po tayo, nagbabanlaw. Yan, babanlaw na po tayo guys. Yan po. Pasensya na po kayo dahil palaging may labahan. Labahan, labahan pa more. Yan, tapos na po tayong maglaba guys. At yung dalawa, ayan, busy-busy po sila sa kanilang paglalaro. Yan. At mag-aalauna na po, wala pa po kaming mananghalian. Ngayon pa lang. At saka, yung ulam po namin is <laughs>
Yan. Itlog. Kawawa naman.
yung paborito naming itlog, nilagang itlog.
Huh? Parang
Yan, manananghalian na po kami. Late na po yung tanghalian namin. 1:20 na po. So, ayan, mag-pre-pray muna si Ate Chrislyn.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which shall about to receive for thy bounty in the Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
So, ayan, kakain na po kami. Yung ulam po namin masarap. Nakakahiya pong ipakita yung ulam po namin. Tika muna, parang maano yung camera namin. Or against the light lang po yata. Yan, yung ulam namin is itlog na nilaga.
Yes.
Meron pa naman kaming tinola na tira pa kagabi na manok.
Tapos sipon.
Hindi na po sila sasabaw. Yan.
Plato.
Nilagang bunay at saka bunay itlog. Lawlaw. Wala na pong kalamansi. Suka na lang po yung ano, yung nilagay ko at saka wala na rin ano, sili. Harang.
Oh.
Sige. Yan. Sarap yung ano po namin. Ulam. Itlog lang muna tayo dahil malayo pa yung sweldo ng mga ano namin. Mga bangkir.
Ang sweldo nila, Mama Dakz.
Pula-pula ning kakaon na liwat. Pipili mo na liwat it pula. Kain. Kain, mga bibis. Tapos naman yung masasarap na ulam. Ito naman, ano, ulam natin, itlog. Tapos nang nag-burger, tapos nang mag-fries.
Opo.
Nagbalik na naman po yung ka.
Ganun lang naman yung ano dito na ulam namin, isda, minsan magbababoy, kahapon manok, tas kagabi. Tapos ngayon itlog naman.
Isa-isa eh. Rasa.
Yung ayaw ng ganitong ulam, di magugutom siya pag hindi siya kumain. Sinasawsaw pa nila sa ano, sa lawlaw yung ano, yung itlog.
Ang sarap. Para lang adobo. Ano talaga, na masilaw. Masilaw po dito sa ano, sa likod namin, masilaw. Tingnan nyo yung dalawa, walang magawa, nagbabahay-bahayan po sila na habang tayo naman po is katatapos lang magtupi. Yung dalawa naman is, ayan, tinulungan ko po silang magbahay-bahayan. Kasi yung pagbabahay-bahayan nila is makalat. Tinuruan ko po sila. Ayan yung dalawa, may bahay-bahayan sila. Bahay-bahayan po sila dyan sa ilalim ng misa. Tas yan, sabi ko kay Chrislyn, patungan mo yung kumot para pinakabubong nyo. Pinatungan po ng ano, ng balde. Ayos siya kay maano. Yan. Para hindi po mahulog yung kumot, pinatungan ng dalawang balde ng biskwit. Ang laman ng balde na yan is mga damit na nila. Tag-isa sila dahil yung mga damit nila is di na nagkakasya po sa Durabox. Kaya yung compartment ng ano ni Chrislyn, ayan, nasira na, natatanggal na po ito. Kasi inano po ni Chrislyn, hinugot bigla. Yan, natatanggal na. Wala na. Giba na. Kasi ano na po yung damit nila, marami na yung iba nandyan, dyan sa isang box na yan. Nasira kaagad yung ano nila, Durabox na order yan ng mama nila din.
Ay, sali kayo sa bahay-bahayan namin.
Nagtitinda-tinda sila. Anong tinda nyo?
Meron po kami tinapay, gulay.
Ha? Ganyan lang sila. Dito lang po kami sa loob kasi maulan. At si Pix pala nandito na. Doon daw sa Carmenes, malakas yung ulan. Buti na lang daw na nakalabas siya. Naririnig daw po niya na yung mga tao sabi na yung motor daw. Agoy, kay nagbaha pala doon sa pinaparkingan ng motor niya. Paglingon niya po yung ano, yung motor ni Pix is malapit na pong matangay ng agos ng tubig. At saka bigla-bigla daw po niyang hinubad kaagad yung sapatos niya at inano niya yung motor. Kaya ayun, Dumating po siya dito sa bahay na basa. Malakas daw yung ulan sa ano, sa Carmen. Mabuti na lang po yung ulan dito is ganyan lang. Katamtaman lang, hindi po malakas. Sa Carmen yung lakas dahil nagbaha. Yun lang, palit-palit lang po yung lugar na ano, malakas yung ulan. Minsan naman dito, basta ganun, tulad ng sinabi ko, minsan kung walang ulan dito, nandun sa ibang lugar, Carmen, sa Carmen, sa Danao, kung wala sa Danao, doon naman sa Compostela. Parang ini-schedule-schedule. Ngayon, yung ulan, mahirap po ito tumigil dahil ito po yung sinasabing ulan na inday-inday. Mahirap talaga tumigil. Yan. Ganyan po yung panahon namin dito. Maginaw. Maginaw pero naka-electric fan pa rin. Ayan, yung ginagawa po natin is nagtupi tayo ng mga damit at saka lalagay na po natin sa mga kanya-kanya lagayan. Ito nga, sabi ko, ano po ito ni Chrislyn. Chrislyn ba ito? Ah, kay Sia po to kasi medyo mabigat na. Right, hirap. Hirap buksan. Ayan, kay Sia. Puno na din. Puno na din yung balde ni Sia. Hindi na biscuit po yung laman, kundi mga damit. Damit na po. At yung isa naman kay Chrislyn. Kay Chrislyn yung isa. Pwede na po silang palayasin. Ito yung bitbit nilang damit. Nakabalde. <laughs> Joke-joke lang po.
Buhay ka na babalik. Ada.
Maulan. Ayan, galing lang po natin sa merkado. Bumili po kami ng bigas na naman. At saka, yan, pampersonal na gamit. Mga ano, mga lamas. At saka hindi muna ako magluluto dahil may ano na naman na imbita sa birthday.
Nakarami na po ba magbalik-balik dito pang imbita. Nakakahiya naman pag hindi puntahan. At habang po kami papauwi ni Papa Bitz dito, inano po kami doon? Hinarang. Kaya yan, sabi ko, babalik na lang po kami. Kasi yung dalawa nandito pa. Haman ini butok. So, mambe-birthday na naman po tayo, mambe-birthday. Birthday naman po kami.
Nagbo-birthday po kami.
At saka nagpunta muna kami dun sa eskwelahan ni Sansan. Kung anong oras siya magpapasundo, sabi niya, eh, maglalakad na lang daw po siya. Siguro may kasama po siyang maglakad papunta dito. Hindi naman po mainit. Nagpa-practice pa po sila ng banda. Pero binigyan ko na lang ng ano, pamasahe. Kasi hindi po yun makaka-chat na magpasundo. Kasi wala ngang cellphone, sira. At itong dalawa, mabuti naman po, niligpit po nila yung ano, yung bahay-bahayan nila. Pagdating ko, malinis na. So, ayan yung mga pinamili natin dyan lang muna sa misa. Makikipang-birthday muna tayo. Pix! Hintayin ko pa si ano, si Rilan. Nandun na po yung tatlo. Nauuna na. Buti tumigil po yung ulan. Ganyan talaga dito, pag inimbitahan ka, pag hindi ka talaga magpunta doon, sasabihin mong pupunta ka na lang, magpupunta ka na lang, hindi ka po tatantanan na hindi ka magpunta doon. Talagang susunduin na susunduin ka. Nakakahiya naman na magpapabalik-balik tayo. Asan na ba si Rilan? Si Pix? Ayan na pala. Yan na po si Pix.
Yan, papunta na po kami doon sa may nagbe-birthday. Doon po kami maninihapon. Pero nagsaing muna ako. Kasi, man, tumba no? Tumba, si Sia, natumba.
Baby na lang ng tumba.
Oo, permi na lang tumba. Kasi madulas. Baka dumating si Sansan na walang sinaing. Yan yung dalawa. Nandun pa kasi sa unahan. Hello, soft drink. Yan, simpleng handaan lang po.